Hello guys, good morning. Ang gagawin natin ngayon, uh, gawa tayo ng pang snacks natin, yung banana ano, hot cake. Yan, banana. Gagawin natin yung banana. Parang mas mano tayo ng kuha tayo ng potassium. Kasi kung purely lang yung ano, car, ano lang, carbohydrates lang makuha natin sa ano, hot cake natin. So, lagyan natin ng banana. Then, ano ito? May star margarine. Then, ano, itlog, vanilla, flour. Yan. Ito na. Gi, ano na, gismas natin yung, yung banana. Ano. And then, lagyan natin ng itlog. Dalawang itlog. Hmm. Then, no, i-mix natin. Hmm. Yung iba, ano, nilagyan ng ano, fresh, ah, yung milk or fresh milk. Pero wala tayong fresh milk. So, ang, ang ilalagay natin ay ano lang, yung powdered nga milk. Hmm. Lagyan ng gatas na powder. Then, ano, lagyan natin ng sugar at saka, uh, lagyan natin butter. Then, lagyan natin ng, ah, i-mix natin yung ano, yung mga wet ingredients. Yan. I, ano natin, i-mix. Yan. Pagkatapos natin, i, ano natin yung, yung pwede naman gamitan natin ng ano, blender, parang mas madali lang eh. Nang madali lang ma-mix. Yung paggamitan natin ng blender. Ah, yung mixer. Electric mixer. Mas dali lang ma-mix. Ano. Yung sa flour, ah, nilagyan natin ng, ah, lagyan natin ng tubig kasi walang gatas na, nga, ano, tubig lang ang lagay.
Ayaw hilabti ha, kay sudlan na ha. Ayaw hilabti.
Kasi powder yung gatas na nilagay natin eh. Mm. Eh, eh ano natin. Eh, eh, eh ano natin, mixer. Parang madali lang mag ano. I-mix natin. Ayan.
Yung iba naman, ano lang, yung, yung ano sa binibenta sa school, yung hot cake, ano lang, coloring at saka harina. Siguro may konting itlog. Pero pag homemade, yung ginagawa natin sa bahay lang, pwede natin lagyan ng ano, parang mas, maano siya, yung akin eh, parang mas madali lang maano yung banana. Ano ko, gini, ginamitan ko ng mixer. Yan o, mixer. Gimimix ko yung ano, madali lang. Hindi man masyado na ano yung, yung banana. Yung banana na green. Yan ang ano natin. Lagay natin ng harina. Yung harina, ano na, ni, ni, ano ko na yung harina. Nilagyan ko na ng sugar at saka sugar na one half cup na sugar at saka baking powder na three teaspoon. Kasi four cups ang four cups yung flour ang nimimix ko. Hmm. Then, i-ano natin, gamitan natin ng mixer. Yan. Lagyan natin ng tubig. Hmm. Imimix ko na yung ano. Kasi wala kasing malaking ano <laughs> namin bowl eh. No. Ma, ano. Ang daming ginagawa. Sana ano lang two cups.
Wala kay awas man sila.
Sige, four cups ko naman yan eh. Kaya sobrang ano lang.
Daghan na kaayo.
Mm, umaapaw na.
May awas.
Ano, hirap na imimix. Dapat may malaki na ano, malaki na bowl. Mixing bowl. So wala tayong gamit na mixing bowl na malaki. Maliit lang. Kaya mahirap mag ano, kaya gamitan ko na lang ng mixer. Imimix ko parang madali siya na ano. Yung hot cake ko. Hmm. Yan. Okay. Lagyan ng tubig. Mga siguro yung tubig, mga one, one and a half cup. Kasi walang, walang gatas na iba. Ginagamit ko eh powder. Powder lang. Hmm. I-ano ko yung
Di ako sila
yan oh.
Malayo kasi yung ano sa yung <clears throat> sa kuryente. Yung outlet ko kaya nahirapan ako mag ano eh. Yan. Gamitan ko ng mixer. Ayan. Yan na. So madali lang siya kasi naka ano, naka-mixer. Ayan, madali lang i-ano mo yung ingredients. So lahat yan naka ano na. Then ano na tayo. Mag ano na tayo sa pan. Oh, yan. Iinit mo, oh. I-heat mo na yung ano, yung pan. So ano lang, slow heat lang. Mm. Yan. Slow heat lang ang ano natin pag ano sa hot cake. Sa ano, ano mo, baliktarin mo nang maluto yung sa kabila. Mm, yan. Ito lang. Mm. Oh.
Nabuang.
Di, madali lang, pang snacks na natin, wala na. Di na tayo makabili ng snack. At saka maano pa, masustansya kasi ang dami mong nilagay. Kung magbili ka sana sa school, yung ano lang nilagay nila is coloring, yung yellow nga coloring, tsaka harina.
Run out man.
Siguro may kaunting itlog. O sa akin, ang daming ano, may gatas pa, may itlog, at saka may kompleto na, parang complete food na kasi ano, may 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 prutas kasi may ano, may banana. Yan.
Ano ka video? Wala pa nag-video ko.
Ito na ang ating, yan ang ano.
Kakuan ko na coloring.
Madali lang, madali lang magluto.
Puti ko na na ko.
Ilang mga siguro, mga five minutes yun.
Kinot mo na yellow na coloring di ay.
Luto na yung ano mo. Luto na yung banana hot cake mo.
Wala kaya ang tangan nagbago man din. Paduol na ay klaro kay mo mahugaw.
Yan. Pwede na yan pangbaon sa school ng mga anak nyo. Gagawa kayo ng, ng hot cake na banana hot cake parang maano.
Nag nag-on eh? Nara dagan.
Pang, pangbaon sa anak nyo sa school. Mas, mas, mas ano, masustansya pa. Kaysa magbili kayo sa school, yung mga, mga ano, tinda sa ano, tinitinda sa school, ano yan eh, commercialized eh. Kaunti lang ang ano yan. Mas madaming harina at saka coloring, yan lang ang gin-, ano nila. Yan.
Mahal pa yung ano, yung binibinta sa school. Mahal. Tag ten siguro yung isang, isang piraso na hot cake yung binibinta. At saka may color pa. Ayan. Ito ano. Simple lang at saka masustansya na. Yan, complete na. Complete package na yan. Yan ang ating gagawin na banana, banana hot cake. Yan. Oh. Yan na, banana hot cake. So, yan ang gagawin nyo sa pangbaon nyo sa school ng anak nyo. Huwag kayong bibili sa labas.
Damihan na lang.
Yan. Hmm.
Mm.
Ano na. Hmm. Hindi lang masyadong malasa na ano lang. Nang, parang hindi masyadong ano.
Ako sa tabi ng nanay ko kasi baka mangyari na naman yung horror na nangyari kagabi.
Madali lang yan. Ito lang ang aking video for today. Yan. Banana hot cake.
Kay napain.
Kasi pag magbili kayo ng, kung palagi kami nagbili ng banana, alan, lagyan mo ng margarine, then bago lagyan ng sugar.
Daghan nag-asukar ako ada imo dai.
Yan. At saka, yun, snack na yan. May juice na, may banana hot cake pa. Yan. Ito na ang aking finished product. Yan. Ang banana hot cake at juice. Juice lang na ano. Gimimix ko lang yung juice. Nestea. Nestea juice. Nestea lemon juice. Yan. At saka hot cake. Da. Yan. Ito na ang aking finished product. Thank you for watching. Uh, please like and subscribe. Thank you. Bye. Thank you po. Salamat po. Yan.
Ito na ang aming finished product. Yan! Sarap! Kain na tayo. Thank you for watching. Salamat. Salamat po, Team Kuroda and Team Coyoters. Thank you po sa support niyo. Bye!